Ngayon, more than ever daw, in, in the world stage, ang sports ay nahaluan na talaga ng politics.
Hmm, well.
Well, in the world stage, all, you know, boxing, lahat ng mga drug testing, ang dami.
In the world stage, yes. Definitely. Nagkagulo nga yung nagkagulo nga yung International Olympic Committee
Oo,
Oo.
mismo eh.
Yun doon sa sa babaeng boxer.
nagkagulo yan, ha. Ayun, ayokong mag-comment dun, hindi ko naintindihan yung technicalities, eh, yung increased hormones,
Mm.
Hindi, ganito yung istorya.
babae, lalaki, so parang ang
Oo.
Yung, yung, yung Algerian na babae, uh, cis woman daw siya.
hirap mag, ah oo.
Ibig sabihin, from birth,
Oo.
Babae siya,
Babae siya.
eh, babae siya.
oo.
Okay? Eh, pero banned siya sa International Boxing Association.
Yung paggamit ng mga ano.
Dahil merong na-test siya at mataas ang kanyang testosterone level, which is a male hormone
Oo.
Well, sinabi mes meron siyang karamdaman na gano'n daw, increased production ng testosterone.
na pampalakas. Yan. Eh, pero ban siya sa I B A, pero sa International Olympic Committee, eh, pinayagan siya.
Use of drugs yun. <laughs> Okay siya. Okay siya.
Mm.
Eh, yung mga makakalaban niya, sabi, ah, hindi naman fair yan.
Hindi hindi oo.
Ayaw, nag, yung isa nga, yung Italian, nagpa...
Oo, eh, yung taga-Italy, yung Ita Italian Italian daw na babae, ngayon lang daw siya nakaramdam daw ng suntok na gano'n, eh.
<laughs> Ah.
Talagang na ano, eh, siguro nayanig siya talaga, o
So, I'm sorry, sabi niya, hindi. So, yung may mga ano, sabi, hindi ko na lalabanan yan.
Oo.
Okay. So, maraming social media, sinabi, ganyan na, nagkagulo, lahat. And what explains this? Bakit nagkaroon ng mga ganyan-ganyang dope? Ang China, nag, nagagalit yung Australian coach.
Doping. Doping, doping.
Dahil daw yung Chinese swimmer, ang laki ng nilamang.
Mm.
Gano'n?
Isang uh, body length ang nilamang doon sa second place.
Mm.
Mm.
That never happens, sabi niya. So, ang uh, implikasyon, o ganon.
Nagdo-dope.
Pero may
Yes.
So, ayun, ang, uh,
testing ang I O C, ah, 'di ba? May how how what's going meron, eh.
Hindi, pa- lahat sila meron doping. May doping.
after, oh. So marami pong ganyan ngayon, nagkakagulo sa ulit. And it has happened ever since.
Mm. Hindi lang naman ngayon yan.
Di lang naman ngayon niya, marami pong